Ito na naman kapatid, usapang uh, Ponstick na naman. Um, elaborate natin konti itong ano, yung reason, kung ano yung, kung may rason din to bakit ganito yung ginawa natin guys ha. Pakita ko sa inyo. Uh, hanap tayo dito. E-P O N stick, ito ito, Ponstick. So, <laughs> elaborate din natin to konti guys ha. Yung vlog natin, ito, yung pinadaan natin ng um, Visol Mini na E P O N, tapos ginamitan natin ng splitter. Ayan. No need na rin daw na mag ano, nag Ponstick. Yes po sir, uh, no need na po mag Ponstick kung halimbawa yung setup natin, kasi doon sa kabila kasi sir, yung tanggap doon mga kapatid, para ano, aware tayo sa situation. Maganda yung input ni sir na ano, pwede naman tayong dumiretso na S F P plus o to S F P plus, tapos uplink, link tayo dito or dyan ba tayo kukuha sa one one six, tapos rekta natin doon sa O L T. Halimbawa ganito, ito, uh, ito is G P O N O L T. Pwede naman ganito dapat lang eh, ganyan. Tapos meron tayong module ganyan, kahit hindi na, hindi na Ponstick, kahit di na Ponstick module dito, tanggapin natin galing sa ating network. Ito yung nasa area, ito yung tatanggap. Pwedeng ganon, hindi na necessarying mag ano, mag Ponstick. Explain ko lang guys kung bakit uh, ginamitan natin ng Ponstick. Ganito po kasi yun guys. Ang kinagandahan naman kasi ni Ponstick, ganito, halimbawa meron kang F B T setup, ganito, sixteen F B T. Nasa isang single core lang. Ayan ha, halimbawa single core. Naubos mo na yung buong N A P box mo hanggang nasa last N A P ka na, ubos na, puno na. Tapos yung isang linya lang yung gagamitin mo para makakapagtipid tayo mga kapatid. Kung halimbawa ito yung last N A P, dudukot lang tayo ng isang port, gaya nito. Dudukot tayo ng isang port, tapos ipasok natin dito sa ating Ponstick. <clears throat> Okay? So mangyayari po niyan mga kapatid, dumaan tayo ng P L C splitter ng mga N A P box. Ha? Halimbawa, tapos single core lang ha. Last N A P, ubos na, puno na. Ang advantage kasi nito mga kapatid is hindi na tayo pwedeng or hindi na tayo kailangan maglatag ng panibagong linya. Mangyayari parang magiging switch na to, switch. Papasok dyan, galing sa ano, sa last N A P, papasok natin dito. Tapos itusok natin to sa switch or tusok natin to sa gaya nito. O halimbawa, kung mayroon tayong O L T doon, dito na natin rekta, ganyan.
Ganyan, rekta na natin, tusok dyan. Ito yung magiging uplink niya. Pero nangyari kasi guys, doon sa kabilang dulo, <laughs> kaya ginamitan natin ng Ponstick at saka the same time switch. Kasi nga, ang kabilang dulo naman is mini lang yung ginamit na O L T. Wala din siyang uplink na para sa S F P. So eto guys ha, ganito din yon, ganyan din, ganito din yung mga port niya. Ang gamit doon is um, HiOso Mini. Ililink ko dito sa video natin, lalagay natin doon dito yung ano, yung video ng area yon, kung ano yung setup doon. Kaya gumamit tayo ng Ponstick tapos switch. Kasi yung HiOso Mini, yung port na apat na port niya ng ano na uplink, dapat tag-iisang uplink yon para mabuhay yung every port, every P O N. Apat na P O N din yon. So dapat meron siyang uplink na apat na LAN cable. So yung switch na pinakita ko guys, na kung saan nakakasa tong ating uh, Ponstick, meron po siyang available port na apat. Kaya yun yung ginamit natin. So every setup po natin, mayroon pong rason kung bakit ganoon ang setup. Though merong better po, better at best way na dapat natin gawin. Yun nga lang is dapat yung setup natin is suitable sa ating mga hardwares. Yun po yun ang <laughs> nangyari guys ha. So yung hardware doon, ulitin ko, LAN ports lang, ganyan. So kailangan ganito, tapos switch. Advantage din kasi nasa last snap na doon sa dulo, pwede tayong dumukot kahit saan, papasok at papasok siya sa ating network. Yan guys. Hopefully po na clear up natin yon. Again, meron pong maraming ideas, meron pong maraming setup, at meron pong maraming ways na maganda na setup. Pero dapat yung setup natin is ugma po sa ating hardwares. Yan mga kapatid.